Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang papalit dito kay Coach Chot Reyes bilang head coach ng Gilas Pilipinas. So alam ko marami sa inyo hindi pa nakaka-recover tungkol sa pagkatalo natin sa Italy, Dominican Republic at Angola sa World Cup. At uh, alam naman natin na ito na yung huling uh, coaching stint ni uh, Chot Reyes sa isang uh, national team natin para sa Gilas Pilipinas. And maraming usap-usapan mga bay kung sino nga ba ang papalit dito kay Coach Chot Reyes. Okay? So, sa hindi nakakaalam mga bay, meron na tayong, uh, meron na itinalagang pamalit ang S B P kay Coach Chot Reyes para sa SEA Games. Kasi after nitong World Cup, uh, makakaroon tayo ng S E A, uh, rather Asian Games sa September, okay? Which is uh, naghahanda na din yung Gilas Pilipinas uh, para doon. Okay? So yung papalit dito kay Coach Chot Reyes mga bay is kasalukuyang uh, assistant coach ngayon sa Gilas Pilipinas. So sino nga ba yung uh, tinutukoy natin? So maraming uh, uh, nagtatanong na gusto nila si Tim Cone yung papalit, si Coach Tab. Pero sad to say mga bay, Uh, ang uh, magiging head coach or ang hawak na ng Gilas para sa Asian Games ngayong September ay walang iba kundi yung anak ni Coach Chot Reyes na si Josh Reyes. Okay? So, uh, siya yung hawak ng national team na pabalitaan na siya yung papalit uh, sa pwesto ng tatay niya para mag-handle ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. So actually, parang na-promote itong si Josh Reyes mula sa uh, pagiging head coach ng Under sixteen ng Gilas Pilipinas bilang head coach ngayon ng Gilas Pilipinas uh, para sa Asian Games. So mukhang hindi pa rin yata matatapos yung kalbaryo ng mga Reyes mga bayan, no, sa pag-handle ng Gilas Pilipinas uh, sa international stage. So, siguradong babatikusin na naman itong si Josh Reyes kung sakasakaling matuloy yung pagkaka-appoint sa kanya ng S B P bilang head coach ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Okay? So, I think hindi pa siguro finalize, pero dati nang uh, nasabi na si Josh Reyes, in-announce ng S B P na si Josh Reyes ang uh, mag-head coach para sa Asian Games, and after that, uh, after ng Asian Games, saka sila mag-decide ulit ng uh, official na head coach ng Gilas Pilipinas after ng C, uh, ng uh, Asian Games. So yan yung dapat nating abangan, yung magiging head coach ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Maraming salamat sa panonood mga bay.